Tagal, grabe.
Huwag muna kayo, sir.
Hindi na, hindi na. Hindi ako makakaupo. Hintayin ko na lang to. Ayan. Sir, boss, ayan na.
Hinahanap niya raw ako.
Inaaresto ka namin dahil sa kasong illegal detention.
Ano?
Ayon sa reklamo ni Lucio Aragon, ma'am, pinaiinom mo raw si Bobby Buenaventura ng pampatulog para hindi siya makaalis sa kwarto niya.
Naniniwala kayo sa mamamatay taong yan? Ginagantihan lang niya ako. Hindi ko pinapainom ng gamot si Bobby. At lalong hindi ko siya kinukulong.
Nagsisinungaling ka pa rin. Nakita ko kalagayan ng kapatid ko nung pumunta ako dito para itakas siya. Kinulong mo siya dahil hindi mo siya mapasunod sa mga gusto mo, di ba?
May ebidensya ka ba?
Totoo! Totoo ang reklamo laban kay Ma'am Margot. Titistigo ako laban sa kanya. Kinulong niya si Bobby at pati ako ayaw ang paalisin dito.
Ma'am, sumama na lang kayo sa amin ng mahinahon. Leah.
Sandali, oo, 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 sasama ako. Punta mo si Ate Lua. Tawagan niyo si Attorney Manalo. Tulungan ako, ha?
Yes, ma'am.
Sasama ako na maayos. Huwag niyo akong hawakan.